Si Pangulong Quirino ang sinasabing ama ng SSS, pero ang mga pensyonado nito hanggang ngayon para pa rin namamalimos sa pamahalaan. Ayon sa Federation of Senior Citizens, isusulong nila ang dagdag pensyon kahit pa binito na ng Pangulo ang batas para dito. Maaari pa rin naman daw na madagdagan ito ng kahit ₱1,000 para sa mga retiree na nakakuha na noon ng 5,000 pababa na pensyon. Yun nga lang, kailangan pa rin magtaas ang singil sa SSS para mabalanse ang kita at gastos ng ahensya. Kaya sa susunod na taon, kailangan ng magtaas ng 1% ang kontribusyon at isa pang porsyento sa 2018. Sumatotal ang miyembro sumusweldo ng 10,000 piso, kakaltasan ng dagdag na 100 piso habang ang mga sumusweldo ng 20,000 piso, 160 pesos naman ang idadagdag.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.